Guys, uh, magandang araw. Ah. Ito, nakabili kami ng sa online ng humidifier. Yan, walang pangalan nata, pero uh, Chinese kasi siya eh. Yan. Pero ang tawag talaga dito, humidifier. Ngayon, ah, uh, hindi siya guys gumagana eh, oh. Yan, um, hanggang pala siya, hanggang ilaw lang. Walang lumalabas na usok dito. Dapat, pag once na na-press mo yan, may lalabas na usok. Ito guys, uh, wala. So ngayon, ah, uh, hindi natin alam kung sira talaga to or baka pwede pa natin gawa ng paraan. Ngayon, babaklasin natin. Check natin loob kung anong sira. That's this. Guys, may tubig guys, oh. Yan. Ito yung loob niya. Yan. Guys. Yan guys, Kalikot Channel. Yan. Ito si lalim para makita. Guys, oh. Yan. Ah, uh, hindi siya umusok kanina, oh, ngayon. Try natin. Ah, uh, ito kasi yung kanya, yung pinaka-filter, oh. Yan. Mukhang maiksi guys, hindi siya nakakaabot, oh. Malalim, yan, oh. Yan, sobrang lalim, oh. So try natin tanggalin. Ito ang gawin natin. Lublob natin dito. Una natin yung power bank. Tapat natin dito. Yan. Yan, umilaw siya guys, no. Tapat natin dito. Yan guys, umusok guys, oh. Ibig sabihin, hindi siya nakakaabot. Bitin. Bitin to, bitin, oh. Yan. Dapat sumayad siya dito. Para pag once na sumayad siya dito, may lalabas na usok. Yan. Nakikita nyo guys, yan. Nakikita nyo usok. Yan. Ang gawin natin, para dumikit siya. Kasi kuwan siya, eh, bitin eh. Yan, oh. Yan. Siya makakaabot. Dapat magagan... Ganyan dapat siya, oh. Ito kasi lubog eh. Yan, oh. Yan. Gawin natin para tumaas siya. Meron ako naisip na paraan. What's this? Bulak ang katapat. <laughs> Guys.
Ito guys, bulak. Yan guys, oh. Bulak lang yan, bulak. Ito guys, ah, ito guys, bulak to. Ayan. Salpak natin dito. Uh, iwasan yung mabasa. Dahil pag nabasa yan, sira ang lahat. Guys, bulak lang to guys, oh. Salpak na dito. Ayan. Ayan. Para ito, lumutang. Kasi bitin siya, yan. Yan. Yo. So, kulang pa guys. Lagyan natin. Yan guys, medyo mataas na. Try natin kung pwede na siya. Kung matatak. Yan guys, mukhang pwede na siya guys, oh. Yan. Ang ginawa ko guys, nilagyan ko ng bulak sa ilalim para pag sumipsip din ng tubig ang bulak, aakyat siya dito. Kasi ito yung pinaka-filter niya. Yan. Ito guys, oh, yan. Yan guys. Mukhang okay na siya guys, oh. Try natin. Try natin guys, ha. Yan. Yan guys, umusok na guys, oh. Yun, oh. Ganun lang pala eh. Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Kakabit natin guys, ah. Back to back. Ganun lang pala eh. Guys, ganun lang kadali guys, oh. Gagana na siya guys. Balik natin. Yun, oh. Yan guys, oh. Woohoo! Umusok na guys. Woohoo! Woohoo! Uh, thanks for watching, and then don't forget to subscribe and share. God bless us all.